Eto na mga kabasketball, payo ng isang direktor ng New York Knicks patungkol nga dito sa ating pambatong si Kai Sotto. Kung gusto niya makapasok sa NBA, sinasang-ayunan ng Wasserman Agency at ginagawa na nila yan bilang paghahanda dito nga sa ating pambatong si Kai Sotto sa kanyang pakikipagbakbakan dito nga sa mga top prospect ng NBA sa darating na NBA Summer League, maging dito sa FIBA OQT. At pag-usapan na rin natin kung totoo ba itong sinasabi ni The Dean Quinito Henson na nasa mabuting kamay ang PBA under Commissioner Willie Marcial. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Sa kasalukuyan mga kabasketball, tuloy-tuloy pa rin itong pakikipagdikdikan nitong ating pambatong si Kai Sotto diyan nga sa Japan B.League, kung saan nakakalaban niya nga yung mga former NBA player na mga big man. No? Actually, itong si Xavier Cooks, kakagaling lang ng NBA talaga, no? Ng Washington Wizards. Pero may mga pagkakataon na natatalo ni Kai pagdating sa stats, tinalo pa nga nila yung Chiba Jets eh. At maging dito sa iba't ibang mga former NBA player, hindi lang naman yan, no? May magagaling na sentro din at mga big man diyan nga sa mga European teams, no? Or European countries na naglalaro din dito nga sa Japan B.League na nasasabayan na ni Kai. Paano ko pa nasasabi yan? Patunay dyan mga kabasketball, etong nakikita nating pagtaas ng rebounding, ng scores, or ng stats na itong ating pambatong si Kai Sotto diyan nga sa Japan B.League. Kasi kung matatandaan nyo, yung assessment sa kanya ng mga scouts ay hindi niya raw kayang mag-finish o hindi niya na kayang i-shoot yung bola kapag ka may contact. Pero ngayon nakikita natin may mga foul counted pa nga si Kai at marami na siyang nagiging galaw sa ilalim para nga sa Yokohama B-Corsairs. At ang naging dahilan niyan mga kabasketball ay siyempre itong kanyang pagpapalakas ng katawan, pagbubuhat at training na ginagawa dito nga under kay Coach Mel Lantin mga kabasketball. Alam niyo ba na ganyan din yung naging assessment or naging payo ng Director of Training and Conditioning ng mismong New York Knicks, no, na si Erwin Benedict Valencia, na nagkataon naman na isang Pinoy din, no? Nakita na sila ni Kai nito eh nung nagpa-draft si Kai at noong nagkaroon ng pre-draft workout etong ating pambatong si Kai Sotto diyan nga sa New York Knicks. At ang naging payo niya mga kabasketball ay kailangan daw magpalaki ng katawan etong ating pambatong si Kai Sotto. Sabi niya kasi, kung gusto mo maglaro sa liga or particular dyan sa NBA, kumbaga hindi mo ma-imagine kung gaano katindi yung physicality. Sinasabi niya rito kasi makikipaglaban ka sa pinakamauhusay na players. Hindi lang yung skills nila mga kabasketball yung binabanggit niya, kundi yung pagiging physical. Kasi nakikita niya yan eh. Director siya ng, di ba? Nakikita niya yan mga kabasketball, nanonood siya at kilala niya yung mga players syempre. Especially ng New York Knicks. Actually, narinig ko na rin yan eh. Kay Tony Ronzone, sabi niya, dadagdagan niya ng mga muscles etong ating pambatong si Kai Sotto. Para nga kasi sinasabi ni Tony Ronzone, pag malakas na yung katawan ni Kai, kaya niya ng marami na siyang magagawa mga kabasketball. At magagawa niya na yung mga dating hindi niya nagagawa. Puntahan natin etong naging statement ni The Dean Quinito Henson kasi sinabi niya na itong PBA daw ay nasa mabuting kamay under Commissioner Willie Marcial. So in fairness dito kay The Dean Quinito Henson, sagot niya kasi yan doon sa naging tila panawagan nitong si Brian Suniga diyan sa X, no, or sa Twitter na sana maging commissioner etong si The Dean Quinito Henson. Sayang daw kasi yung legacy nitong PBA. Pero alam naman natin syempre hindi naman sasagot na alangan namang sabihin ni Quinito Henson na oo tama, dapat ako talaga commissioner niyan eh. Hindi niya po sasabihin yon, 'di ba? Kaya kung ganun yung naging sagot niya, eh, diba, respeto yon diyan sa mga nagluklok dito nga kay Commissioner Willie Marcial diyan sa kanyang pwesto. Pero kung ako tatanungin mga kabasketball, doon sa tanong kung nasa mabuting kamay ba itong PBA under Commissioner Willie Marcial, hindi ko lang alam kung under Commissioner Willie Marcial talaga yan eh. Hindi naman natin masisiguro na siya lang yung nagdidesisyon dyan. Siyempre may mga governors na nandyan. At nakikita natin ngayon na dati nandoon sila sa TV5, inilipat sila ng A2C, ngayon nasa Channel 9. Kumbaga hindi sila priority ng mga channel. So ibig sabihin, hindi ganoon kalaki yung viewership nila, no, diyan sa TV. At ngayon nakikita natin, hindi rin ganoon kalaki yung viewership nila pagdating diyan sa mismong mga venue. Nagpaliit na nga sila ng venue eh. Pero hindi pa rin napupuno. So doon sa mga ganong pangyayari na nakikita natin, masasabi ko na may problema itong PBA mga kabasketball. At doon sa mga comment section, di naman tayo bulag eh, di ba? Nakikita natin maraming nagsasabi kung ano yung mga problema na kailangang aksyonan nitong PBA. Kailangan nilang pakinggan yung mga taong gustong makita yung PBA na maging kasing sigla nung dati. Kayo mga kabasketball, anong masasabi nyo? Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.